Guys, magluluto tayo ng sinigang na sugpo na saga may gabi. Ayan, nagpapakulo na tayo ng tubig. Yung tubig natin yan guys is hugas bigas. Tapos yung kamatis buo pa yan kasi mamaya durugin natin yan. Ayan na, kumulo na yan guys. Yan, wala. Habang kumukulo, pinapalambot natin yung kamatis. Ayan. Mamaya yan, durugin natin. Ayan. Ayan, do, dinurog na natin yung kamatis guys. Nalulog na natin yung sugpo na ating isisigang. Ayan, halo-haluin natin. Ayan. Na guys, yung ating masarap na sinigang na sugpo na may gabi. Ayan guys. Oh. Ayan, hintayin natin kumulo, tapos iulog na natin yung ating gulay. Ayan, yung ating okra, saka yung siling verde. Ayan guys, panigang, siling panigang. Ayan, tapos hulog na rin natin yung ating uh, tangkay ng kangkong. Wala ho yan guys na ano, dahon, di natin sinama. Yan, ganyan ako pag nagsigang, hindi ko sinasama yung dahon. Kung nagugustuhan nyo yung aking video, please subscribe my YouTube channel and thank you for watching and bye-bye.